Paano ba natin malalaman kung nagbabawas na ng langis ang ating motor? So, huwag niyo nang pansinin yung brand ng langis. Bubuksan natin itong langis niya, no? Yung bagong langis. Na-drain ko na po yan mga sir. Ayun yung luma. Yan, para natin malalaman kung nagbabawas na ng langis. So, ito po yung bagong langis na nabili ko. Sisilipin po natin siya kung gaano siya kadami. Sa gilid, hindi natin makikita kung gaano kadami. So, sisilipin na lang natin. Yan. Sa liwanag, no? Yan. Halos ganyan kadami, oh. Yung bagong langis. Yan, hanggang dyan. Salin na natin siya, no? Sa ating motor. Na-drain ko na yung lumang langis mga sir, no? So ito nga pala mga boss, no? Itong motor ko, nagpalit ako dalawang buwan kasi hindi naman ito masyadong gamit itong motor na to. Bihira ito makatikim ng mahabang biyahe. Kadalasan dito dito lang, service lang. Pero hindi araw-araw na nagagamit. Ayan. Hintay lang natin, no? Maubos yung langis. After natin ito, no, mga sir. Ayan. After nito, no, kukunin natin yung lumang langis. Sa natin dyan, sa lagayan. Okay, para makita natin kung gaano, kung nagbabawas ba o hindi. Ayan, hindi kita, no? Hindi tayo dyan. Kukunin ko yung lumang langis.
Para makasigurado tayo na nagbabawas o hindi, lalagay natin sa lagayan. Doon sa pinanggalingan. Wala kasi tayong tarulan eh. Yung lumang langis oh. Maitim mga boss, no? Yan, 2 buwan to, 2 buwan. Pero kung sisilipin mo, ayan oh. Hindi siya man maitim pero malinis pa yan, oh. Diba? Malinis pa. Hindi naman talaga maitim na maitim. Yung kulay lang maitim. Pero yung quality ng langis, oh. 2 buwan na yan mga sir, no? Tama, oh. Maliwanag pa na hindi nga nang itim yung daliri ko eh, oh. Diba? Palitan na rin natin. Kasi 2 buwan na eh. Hindi ko sana papalitan eh. Kawawa naman yung motor. Medyo okay pa naman takbo niya pero sabi ko mas maganda mapalitan ko na. Baba natin yung camera. Para makikita nyo. Habang sinasalin ko yung langis. Okay? 2 buwan bago mag-change oil. Sabi nga nila, depende sa inyo yan. Pero ako dapat nga ako mag-change oil eh. Kasi malinis pa pero maitim na. Ayan o. Ito naman sa video, talagang maitim siya. Pero pagka hinawakan mo siya, maganda pa yung quality ng langis. Hindi pa siya malapot oh. Kita nyo oh. Hindi pa malapot. Malabnaw pa. No? Ayan. Tingnan natin kung nagbabawas ba siya ng langis, no? Ayan. Itong imbudo ko mga boss na may strainer to. May strainer yan. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo may strainer yan. Wait lang. Punas-punas lang ng kamay at ang cellphone natin marurumihan. Yan. Kita ko ano. Yan. Ilaw. Ayan oh. May strainer yan. Kaya halimbawa nakikita nyo na nagsasalin na, nagbabalik ako ng langis sa makina after ko mapulib yung motor, no? No? Nahuhuli niyo yung dumi. Yan. Okay? Wala kayong dapat ikatakot. Tsaka bago ko naman to gamitin sa mga motor nyo, no? Nililinis ko yan, binubugahan ko ng hangin. O, makikita natin ano, kung nagbabawas ba talaga ng langis yung ating motor. Ito po.
Pakita ko, no, dito tayo sa liwanag. Yan. O, silipin nyo mga sir, oh. No? Di ba? Hindi ko alam. Oh, nabawasan siya ng kaunti. Kasi hanggang dito siya sa may bandang itaas doon eh. Yan. Pero hindi naman ganun kadami. Ito yung binawas niya. Ito nyo, oh. Diba? Nabawas siya kaunti. Hindi mo ganun kadami. Yan. Matandaan nyo kanina, hanggang sa may ano eh, yung langis. Mataas ng kaunti dyan. So yun lang mga sir, no. Pakita ko lang yung motor ko. Itong langis ito gamit ito 2 buwan. So mas maganda siguro kung nasa inyo na rin kung paano kayo mag-change oil. Huling change oil ko rito sa motor ko, ano, ilang buwan pa lang to eh. Itong motor ko eh. Yan. Ang odometer niya, ayan oh. 2,500. Okay? Huling change oil ko rito mga sir, nasa ano siya? Nasa 1,000. 1,000 odo. So bali 2,500, naka 1,500 odo po siya. Sa loob po ng 2 buwan, no? So ayan, nagbawas na ng langis. Bago po ito, mga motor, itong motor natin sir, ilang buwan pa lang to, wala pa to isang taon. Eh bihira naman nung gamitin to. Rusi po yan, ano? Rusi Rush. Yan. So kung nakatulong sa inyo, kung pamamaraan ko kung paano ko tayo mag-check kung talaga nagbabawas ng langis, no? Eh, palagi share mga sir, no? Ang ating video. Pa-subscribe na rin mga boss. So ito, lalagyan natin sa ating lalagayan sa container. Dito po sa amin, binibili po yung mga langis, no? May tricycle ang dumadaan, namimili sila ng langis. Hindi ko na sabihin sa inyo kung magkano bili sa akin. Baka mag-away-away pa kayo eh. So, yan, lalagyan natin yung takip. So, yan, dumating na yung ating customer, no? Yan si sir. Good morning. Kukunin na yung kanyang motor, yung RS125 yun, yung ginagawa, yung tinapos natin kahapon. Cut mo natin yung video. Okay, maraming salamat sa panonood. Ride safe sa lahat. Thank you po. God bless sa lahat.